Oh, ito ngayon, papunta namin ng Masbate. So, kita-kits tayo doon.
축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리, 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 7, 그게 바로 너의 이미지.
Bago po tayo sumakay ng Roro, ay kain muna tayo dito kay Mama Lucy, dito sa Bulan, Sorsogon yan. Dito kami lagi kumakain pag galing at pauwi ng Masbate.
Ayun na.
Opo.
Ito yung bundok na yun. Ayun na. Ayun na yung Masbate ito.
Ayan na po ang pinakamamahal naming Ticao Island, Masbate. So ang drop off natin dyan po isa San Jacinto. Yan, San Jacinto Port. Then travel tayo hanggang Batuan, yung bayan po namin. Andito na po tayo sa Zandras Beach Resort and Convention Center. Dito po yan sa bayan ng Batuan. Okay mga katropa, dito tayo ngayon sa Zandras Beach Resort and Convention Center. Dito sa Ticao Island, Masbate. Tara, pakita mo yung dagat. Ayan, ganyan po ang ganda rito.
May butangan ka tayo.
Gutom na ako.
Saka ako na lang.
Ikaw na lang. Tatay, ikaw na sa mitay.
Tangkason ta na tayo ng ano? Mga Manila paper.
Agips Lechon.
John. Hi, lechon.
Yan oh. Agips Lechon. Ayan, yan ang model oh, si Tita Dali oh.
Hi, lechon.
Ajali oh. Tomorrow, naturog pa lang. Agips Lechon. Hop.
Dati 200 plus na lang.
Kapartner ng lechon, Mango Shake. Care of Ate Agnes. Kaya nga ni Tata Shelo, himayin niya.
Tol, yung mga ibang aso dito.
Dati.
Hindi ano yan? Nahangin.
Parang nahangin.
Pag malakas ang hangin, na ano talaga yan.
Oo, oh, ito namin namin yan.
Pero bakit ano, parang ano, bolt na bolt. Putol.
Pagkaputol, hindi ko lang alam.
Ba't pa ang ganda ng stepping stones nila dyan?
Tom, pumunta ka na doon!
<laughs>
Pumunta ka na doon, Tom!
Kaya nga, Tom.
Kaya mag-swim, bebe, ng malalim? Alalayan ka ng mga kuya. Ito yung infinity pool ng ano, Zandras Beach Resort. Ganda na infinity pool. Wag, may damit ka pa eh. Wait lang.
At dito na ako.
Huwag mong basahin yung ano mo. Dito rin po sa Zandras, meron silang spa and wellness center. Kagaya po niyan, pwede ka ba dyan magpa-manicure, pedicure, mayroong massage area din yan, at meron din yan mga treatment din sa kabilang side naman. So, hindi lang puro dagat at swimming pool dito. Total relaxation ang ino-offer ng Zandras Beach Resort and Convention Center. Dito nga pala sa Zandras, meron silang tinatawag na shisha room. Yan. Kasi minsan dito ang mga bisita nila is foreigners. Meron ding mga Arabo, meron ding mga Indians, Koreans, Japanese. So, marami silang ganitong mga rooms. Gaganda ng shisha bar nila, no? Meron din silang dive shop, oh. Kaso by schedule. Kaya kasi mayroon silang ano rito yung master diver ata kung tawagin yun. Dito rin, pwede kayo pumili ng mga cottage, oh. Beachfront. Alam ko, 500 lang ata yung ganyan eh. Ang renta dyan eh. May kuryente na rin yan. May ilaw. Yan, oh, may mga speedboat sila rito sa Zandras. Oh. Yung naka-cover yung pinakamalaki eh.
Dito naman kumakain yung usual mga VIP guest. Mga politiko, businessman, bisitang ano, may pag-usapang importante. Usually dito sila nag-meeting. Beachfront lang yan. Malapit sa coffee shop. Ito yung coffee shop dito. Aircon din loob niyan. At pwede na siya maging parang meeting area. Malapit siya sa may kitchen. Open kitchen nila na napakalaki. Yan o. Dito rin sa Zandras may sarili silang panaderia. Yan. Panood lang ha. Meron din po sila rito sariling water station dito sa Zandras Beach Resort. Yan, sarili nila yan. So yung water dito, dito na rin nagagaling. Pati sa labas, dito rin binibili ibang tubig nila eh. Also, meron din silang dental and medical clinic. So in case of emergency, meron silang pwede puntahan. Peacock, oh. <laughs> Oh, saan ang tilapia, bebe? Alito mga tilapia, bebe? Ay, ito muna ito. Ayaw nga, no?
Napuntahan ko na po yan.
Dami tilapia, oh.
Batuin ko kaya ng bato.
Wag, wag. Hindi, maliliit pa lang. Baka nandun sa malalim na yun.
Oo, try mo.
Oh, ito talaga to, no? Third, galing bukal to tubig na to eh. Kaya malinis yan. Yan yung sa may taas. Yung pwedeng inumin. Ito naman yung Ifugao Falls ni Mama Ning. Ayan. Zandras yan.
Uy, Trab! Thanos! Galit si Wolverine. Kay Thanos. Di paano ginawa yung simbahan?
Ha?
Paano ginawa yung simbahan?
Saan simbahan? Ay, yung church dyan? Siyempre, mga magagaling na nagko-construction dito sa Masbate. Oh, sige.
Kaya wala ng mga grass.
Oh, alin?
Kanina meron ditong grass, di ba?
Ha?
Kaninang hapon. At siya, diba? Meron ditong mga grass. Di pwede kami bumaba.
Pwede. Basta mag-ingat lang.
Oh, ganda ng loob ng pier, no? Parang bar.
Yes, parang bar. Barista.
Kompleto with CR. Yun, oh, kita mo na yung Bicol, oh.
Dati, di ba? Daddy, di ba dati nag-TV?
Ha?
Blue lang. Blue lang starfish.
Sige nga.
Hawakan ko po.
Ha?
Huwag Tom! Mangangati ang kamay mo.
Yung. Di, ano pong mangyayari kapag ginawa niyo yung starfish?
Wala.
Ay, starfish ba?
Ay, na blue.
Wala na talagang masarap tignan kundi yung ganyan, nakikita mo yung mga bata mo, mga anak mo, nag-e-enjoy, kasama ang nature.
Oo, ma.
Napakasarap, napakaswerte natin.
Punta pa dito.
Ha?
O babaw.
Hindi. Baka kasi may jellyfish na magsisisi kayo. Coco, tingin mo na, Coco. Tanan nyo, nabasa na rin tuloy si tito nyo sa inyo.
Ato? Kilala niyo dito pinsan nito? Taga Katipyog?
Oo.
Pero ito isa na Tagalog.
Dili.
Tag iton, ang lambirang gali, si Kalya Sir, inang bago di daw.
Kanya, sir?
Oo, atong babae, kay istoryahan ko. Ay,